Paano, paano, paano mag-extend? Pakinggan mo kami para alam ang isisend. Paano, paano, paano mag-extend? Pakinggan mo kami para alam ang isisend.
Halina't makinig, paano maging astig? Sagot sa iyong tanong, nandito sa aming song. Paano mag-extend? Paano mag-send? Paano mabuhay pa ng isang araw? Marami akong tanong, anong sagot mo, Chong?
Ako ay may tanong tungkol sa TM Extend. Nag-text ako tapos sa 8888 ko isinend. Kaya nasulit ko ang 5 piso ko dahil sa promo. Isang araw ko nasulit at nagamit ko ng todo. Pero may tanong ako, pasensya na kung medyo bobo. Paano kung astig combo 15 ang nasa phone mo? Pareng Abra, pwede bang tulungan mo ko, tol? Paano ko masusulit ang combo only text at call?
Pareng Loonie, makinig ka ng mabuti sa mga sasabihin ko. Sobrang simple lang nito kaya huwag kang malilito. Dahil sa Astig Combo 15 mo ay matutuwa ka. Text extend to 8888 para humaba ang promo ng isa pang araw at talagang sulit kasi pwede kang mag-unli text ulit ng ilang ulit. At yung tira sa 30-minute calls mo di rin sayang kasi pwede yun isingit para di ka manghinayang.
Halina't makinig, paano maging astig? Sagot sa iyong tanong, nandito sa aming song. Paano mag-extend? Paano mag-send? Paano mabuhay pa ng isang araw? Marami akong tanong, anong sagot mo, Chong?
Ngayon alam ko na sa halagang 5 piso, extended ang promo, magagamit mo muli ito. Text at call, di kailangan magabol. Umaga, tanghali o kahit magdamag patol. Pero paano kung ang promo ko ay dalawa? Dalawa ni register, so paano nga kaya? Pag sa 8888 ako'y nag-text ng extend, alin sa promo ko mag-e-extend talaga? Alin sa mga yun ang mas mapapahaba? Yung nauna o pangalawa? Ano nga ba?
Madali lang yan, Dello. Ganito ang mekanismo. Sa iyong dalawang promo, yung nauna ang epektibo. Halimbawa, pang text at call mo, Astig Combo 10. Tapos merong gana text 10, nandi ka mabitin. Para di agad matapos ay i-text lang ang extend. Sa numero na 8888 mo dapat na isend. At kapag nakatanggap ng text na sabi kumpirmado, extended na yung unang promo mo, panigurado.
Halina't makinig, paano maging astig? Sagot sa iyong tanong, nandito sa aming song. Paano mag-extend? Paano mag-send? Paano mabuhay pa ng isang araw? Marami akong tanong, anong sagot mo, Chong?
Magaling, mahusay, walang makasabay. Astig talaga ang promo na nasa aking kamay. Pero paano kaya to? May nais lang ako linawin. Sa lahat ba ng promo ng TM pwede tong gamitin?
Pwede sa mga paborito mo na promo, tulad ng Astig Text at saka ng Astig Combo.
Na promo.
Para may pampondo ka ng auto at ng kondo. Tapos kung may natira, may pantaya ka pa sa loto. At ito ang mga promo: Gana Text 10, Astig Text 10, Astig Combo 10, at saka Combo 10, Astig Text 15, Astig Combo 15. Para di bitin, meron din Combo 15, Astig Text 20, Astig Text 30. Talagang TM lang ang network at networthy.